Nagawa mo na ba siyang tawagan kahit simpleng kumusta lang? Sino ba ang unang naiisip mo kapag naririnig mo ang salitang O F W? Bayani? Sakripisyo? O pera? Bro, sis, isipin mo to. Yung mahal natin na O F W, araw-araw silang dumadaan sa lungkot at hirap ng malayo sa pamilya. Hindi lang sila nagtatrabaho para magdala ng pera. Naghahanap din sila ng lakas ng loob galing sa simpleng tawag natin. Madalas nagiging makasarili tayo eh. Tatawag lang pag may kailangan. Pero hindi natin magawang tumawag pag mangangamusta. Nakakalimutan na yata natin na tao rin sila, may damdamin at gustong maramdaman na hindi sila nag-iisa. Tawagan mo sila. Kumustahin mo. Iparamdam mo na mahalaga sila. Hindi dahil sa meron ka na namang gustong hingin, kundi dahil totoong nagmamalasakit ka. Bigyan mo naman sila ng lakas ng loob para magtiwala sila sa sarili nila na may pamilya sila na laging nandyan. Distansya lang ang naglayo sa inyo. Pero ang pagmamahalan at pagpapahalaga, yan ang hindi dapat nawawala. Oh, baka magpahabol ka pa ng size mo.